Higit pa sa katapangan ang kailangan mong taglayin kung nagnanais kang maging tunay na sundalo. Kailangan mong isakripisyo maging ang iyong sarili para sa mas higit na ikabubuti ng iyong bayan sa harap ng napakalakas na kalaban. Ngunit higit pa sa karuwagan ang tawag sa mga taong ibinaba na kaagad ang kanilang armas at tinanggap na ang pagkatalo ng hindi man lang lumalaban. Hahayaan mo na lang bang angkinin ng mga kaaway ang mga pag-aaring dapat ay tinataglay ng bayan mo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong magiting na hinarap ang hamon ng napakalakas na kaaway sa laban ng nagmistulang pagpapakamatay para sa kanilang hanay. Ngunit paano mo masusubukan ang pagiging tunay na makabayan kung tatakbo ka na lang sa laban? Ang kwento ni Commodore Ramon Abacan Alcaraz o yung tinaguriang Father of Philippine Marine Corps. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Ramon A. Alcaraz ay nakilala rin sa bansag na Monching o Paron. Siya ay tubong Bulacan sa Central Luzon at isinilang noong ika-31 ng Agosto taong 1915. Siya ay panganay sa dalawang magkapatid na lalaki at ang isa ay ang retiradong kapitan ng Philippine Navy na si retired Captain Mariano Rocky Alcaraz. Ika-15 ng Hunyo taong 1936, edad 20 anyos na nang pumasok si Monching sa noon ay kabubuo pa lang na Philippine Military Academy o PMA sa ilalim ng pamahalaang Commonwealth ni Pangulong Manuel Quezon. Samantalang noong mga panahon din na to, ang gobyerno ng Pilipinas sa gabay na rin ni General MacArthur at ng kanyang mga tagapayo ay nababahala sa mabilis na pagpapalawak ng Imperyong Hapones sa Asya at napakalaki ng posibilidad na madadamay dito pati na ang Pilipinas dahil sa patuloy na pagpapalawak ng sakop ng bansang Hapon. Kaya't bilang paghahanda, noong ika-21 ng Disyembre taong 1935, ilang buwan bago pumasok si Monching sa PMA, nagpasa ng batas si Pangulong Quezon na binalangkas nina General MacArthur at ng kanyang mga kasama. Ito ay ang Philippine National Defense Act na kung saan nakasaad sa batas na ito ang pagbuo ng 36 na torpedo boats na gagawin naman sa bansang Britanya bago dalhin dito sa Pilipinas hanggang taong 1946 bilang bahagi ng pagpapalakas ng puwersa ng ating bansa. Pero umani ito ng napakaraming batikos mula sa mga kritiko bago pa man maipasa, dahil ayon sa kanila ay magmimistula lamang itong suicide boats dahil anong kalaban-laban ng mga ito sa mga destroyer at malalaking barko ng mga kalaban. At bagamat kargado ng torpedo, kailangan pa nilang makalapit ng husto sa mga barkong ito para lang maitira. 15 lang ang maibabala nila dito at dalawang depth charges para naman sa mga kalabang submarines at dadalawang maliit na 50 caliber anti-aircraft na machine gun lang para naman sa mga eroplano ng kalaban, dahil nga isang patrol boat lang ito at higit 5 beses ang laki at dami ng armas na mailalagay kung ikukumpara sa mga destroyer ng napakalakas na Japanese Imperial Navy. Sa kabila ng pangmamaliit na ito, natuloy pa rin ang pagbili ng mga nasabing patrol boat o yung tinatawag nilang mga Q-boats na letter Q na may kahulugang Quest of Mystery, pero mas ginamit nila ito bilang Quezon Boats ayon sa pangalan ng Pangulo. Habang nasa PMA ang batang si Monching, lumabas naman ang kanyang husay sa napakaraming larangan. Nakapagtapos siya ng Bachelor of Science degree, naging manunulat siya na inilalathala sa loob ng PMA, naging designer din siya kung saan siya ang nagdedisenyo ng mga logo at diploma na ibinibigay sa mga kadete sa tuwing graduation. Maging ang pagboboxing pinasok na din niya at naging bantamweight champion siya noong mga taong 1937 at 1938. Pagpasok ng 1939, nauna nang pumutok ang digmaan sa Europa at naapektuhan nito ang ginagawang 36 na torpedo boats na gagamitin nga bilang pandepensa ng Pilipinas. Dahil napasali na nga sa digmaan pati ang bansang Britanya. Samantalang noong ika-15 ng Marso taong 1940, nang makagraduate si Ramon Alcaraz o si Monching sa PMA at nabigyan siya ng ranggong 3rd Lieutenant. Ilang buwan lang pagkatapos ng graduation, sumapi si Monching sa noon ay bagong tatag na Offshore Patrol Unit ng Philippine Army na ang trabaho ay magpatrolya sa karagatan ng Pilipinas at dito siya na-promote bilang 2nd Lieutenant.
Buwan ng Oktubre taong 1941, nakapag-deliver pa ang Britanya ng dadalawa sa dapat ay 36 na torpedo boat o yung mga Q-boats dito sa bansa. Pero yun na yung una at huli na madadala nila dito dahil nga sa digmaang kinakaharap nila sa Europa. Dalawa lang ang naging Q-boats ng Pilipinas at ang naging pangatlo ay dito na nila binuo sa Pilipinas mismo. Sila lang yung natapos na kargado ng mga torpedo ayon sa orihinal na plano. Bagamat nakapagbuo pa rin sila dito sa bansa ng ikaapat at ikalimang Q-boats, hindi naman sila palagi napapasama sa order of battle dahil nga hindi ganun kargado ng armas gaya ng dalawang nauna. Ang limang patrol boats o Q-boats na ito ay ang mga sumusunod. Ang Patrol Torpedo Q111 Luzon na pinamumunuan ni Captain Navarrete. Ang PT Q112 Abra na pinamumunuan naman ni Second Lieutenant Alcaraz. Ang PT Q113 Agusan kay Lieutenant Nobal, ang PT Q114 Danday kay Lieutenant Ocampo, at ang PT Q115 Baler na pinamumunuan naman ni Lieutenant Albert. Limang patrol boat lang laban sa napakalakas na Japanese Imperial Navy ang meron tayo noon sa Pilipinas maliban sa mga pag-aari ng Amerika. Taong 1942, pagkatapos atakihin ng Pearl Harbor, ginawa ng First Lieutenant si Monching at formal na silang isinama sa MTB Squadron 3 bilang karagdagang puwersa ng mga patrol boats na bahagi ng USAFFE. Ang kanilang naging misyon ay magpatrol mula sa Manila Bay hanggang sa baybayin ng Bataan. Maghatid ng mga mahahalagang personalidad at opisyal ng militar patungo sa kani-kanilang mga destinasyon. Magdala ng mga supplies ng mga sundalo, umatake sa mga kalaban at napakarami pang iba. Tagumpay ang lahat ng misyong ito ng mga patrol boats ng Pilipinas kung saan pinuri pa sila ni US Navy Commander John Morrill at nagwika pa ng
Ang mga Philippine Patrol Boat na ito ay nakapagpatrolya higit pa sa mga nagawa naming pag-ikot sa karagatan at wala man lang nahuhuli sa kanila. Lumalaban sila ng bakbakan habang hinahabol ng mga barko ng mga Hapon.
Nang bumagsak ang Maynila, naging bahagi sila ng pagdepensa sa Bataan at Corregidor. Ang Q112 Abra ni Lieutenant Alcaraz ang nagde-deliver ng mga pagkain, mga bala, mga gamot, at maging mga sundalo na patuloy na nakikipaglaban sa lugar. Sa tindi ng labanan, patuloy din ang pagpapadala ng mga Hapon ng mga tropa at kagamitang pandigma patungo sa Bataan.
Ika-17 ng Enero taong 1942, habang nagpapatrolya ang Q-111 Luzon ni Captain Navarrete at Q-112 Abra ni Lieutenant Alcaraz sa silangang bahagi ng isla, naganap ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng kasaysayan na patuloy nating alalahanin sa habang panahon. Ito yung petsa kung kailan naispatan ng 9 na Japanese dive bombers. Ito yung mga eroplanong nagbabagsak ng torpedo na silang nagwasak sa Pearl Harbor, na ang misyon dapat nila ay bobombahin ang Bataan Peninsula nang makasalubong ang dalawang patrol boat ng Pilipinas. Sila ang inatake ng mga ito at binagsakan ng mga bomba. Ngunit gamit ang talento at likas na tapang para ipagtanggol ang bayan, hindi nasiraan ng loob sina Captain Navarrete at Lieutenant Alcaraz at pinatakbo nila sa full speed ang mga patrol boat at nakipaghabulan sa mga eroplano ng kaaway. Dalawang patrol boat sa baba na meron lamang maliliit na anti-aircraft machine gun laban sa 9 na Japanese bombers na merong di mabilang na bomba na lumilipad sa himpapawid. Dito pa lang kita mo na kung sino yung may bentahe sa laban. Dehadong-dehado tayo at gaya ng sinabi ng mga kritiko bago pa man makuha ang mga patrol boat na ito, nagmistula na ngang suicide boat ang nangyari sa sinasakyan ni na Lieutenant Alcaraz. Ngunit ano na lang masasabi ng bayan mo kung susuko ka na lang nang di lumalaban? Mahina man ang puwersa, magiting nilang hinarap ang mga Japanese bombers, naiiwasan nila ang mga bombang hinuhulog ng mga ito at nakakapwesto sila ng maganda para tirahin ang mga lumilipad sa taas. Hanggang sa magkaroon sila ng pagkakataong mapuruhan ang mga ito. Sa kasagsagan ng bakbakan, sunod-sunod na tinamaan ang mga eroplano at nagugat ito sa pagbagsak ng tatlo sa mga aircraft bombers na ito. At silang lahat ay nagmula kay Lieutenant Monching Alcaraz. Samantalang yung iba pa ay nadali rin ni Captain Navarrete at malubhang napinsala at nawala na ng kakayahang lumaban pa dahil babagsak na rin sila kung hindi mapipilitang umatras sa laban. Umuwi na lang sila sa base nila at nabigo sa kanilang misyon na bombahin ang Bataan. Samantalang hindi man lang nagalusan ang dalawang patrol boat ng Pilipinas habang tumatakas papalayo ang mga kalaban. Pagkatapos ng makasaysayang laban na yun, on-the-spot promotion ang tinanggap ni Monching mula mismo kay General MacArthur, ang Silver Star Medal para sa kanyang kabayanihan at kagitingan sa laban. Muling itinaas ang kanyang ranggo sa pagiging Captain Ramon Alcaraz na. At dahil sa tagumpay nilang ito, naging inspirasyon pa ang pakikipagsapalaran ng mga Cubos na ito para magawa ng pelikula noong taong 1946. Ito yung pelikulang pinamagatang They Were Expendable na ipinalabas noong taong 1946 na tumabo sa takilya.
Sa kabila ng kanilang tagumpay na ito, dito din nila napagtanto ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malakas na puwersang pandagat na noong mga panahong yon, ang eskwadron ng mga patrol boats na ito ang maituturing na siyang unang Philippine Navy. Pansamantalang tinamasa ng Pilipinas ang tagumpay na ito sa tulong ni na Captain Alcaraz dahil ang sumunod na eksena ay nang tuluyan ng bumagsak ang Bataan at nasundan pa ng Corregidor. Sa pangyayaring ito, wala nang mapagdaungan na ligtas ang mga Q-boats ng Pilipinas na hindi makikita ng kalaban. Tinangka nilang itakas na lang ito patungo sa Australia kung saan nauna nang pinuntahan ni General MacArthur. Pero dahil sa tindi ng puwersang nakakalat ng mga Hapon, kanya-kanyang mapait na kapalaran ang sinapit ng bawat isa sa kanila. Ang Q-114, Danday, ay nauna nang mawasak matapos nitong makorner at bombahin ng mga bombers ng mga Hapon. Samantalang ang mga natirang patrol boats ay na-intercept naman ng mga Japanese First Kokutai, isa itong grupo ng mga aircraft fighters na binubuo ng higit 100 miyembro ng mga sundalo. Sa pagkaka-intercept ng mga ito, humingi pa sila ng backup mula sa dalawang Japanese destroyer na sa Demare at Murasame. Muli, walang pagpipilian ng mga patrol boats ng Pilipinas kundi lumaban sa napakaraming kalaban gamit ang kanilang mga suicide boats. Buong giting, muli silang nakipaglaban at nagawang makapagpabagsak pa ng isang aircraft bombers. Pero naka-score man, outnumbered pa rin sila sa dami ng kalaban. At bilang mga suicide boats, mapangahas nilang pinunteriya ang dalawang Japanese destroyers. Sinalakay nila ito at pilit nilapitan dahil yun lang talaga ang tanging paraan para maitira nila ang mga torpedoes na karga ng kanilang mga patrol boat. Kasabay ng walang humpay na pagpapaputok ng dalawang machine guns. Suicide attack na rin ang pagsugod nilang ito at pilit mang makalapit, wala pa rin silang nagawa dahil sa sobrang lakas ng kalaban. Nagawa pa nilang maitira ang mga torpedoes pero hindi na talaga ito nakaabot sa target at ganun din ang mga machine gun nila. Ang Q-11 Luzon ay tinamaan at napinsala matapos silang maabutan ng napakaraming humahabol sa may bahagi na ng karagatan ng Batangas at Cavite noon ding ika-9 ng Abril taong 1942. Ang Q-113 Agusan at Q-115 Baler naman ay nagawa pang makadaong ng ligtas at pagkadaong, ikinalat na nila ang mga bahagi ng Q-113 Agusan para hindi na mapakinabangan pa ng mga kalaban. Samantalang muling naglayag ang Q-115 Baler, lula ng 23 tumatakas, ngunit naabutan din sila ng mga kalaban sa may bahagi ng Cabra Island at nabihag ang mga sakay nito.
Samantalang ang Q-112 Abra ni Captain Alcaraz ay napinsala na rin at tuluyan ng nawasak sa may bahagi ng baybayin ng Paombong. Nagawa pa niyang makaalis sa bangka kasama ang kanyang mga kasama at nagpalutang-lutang sila gamit ang mga kawayan. Ngunit sa kasamaang palad, nakita pa rin sila ng mga Japanese patrol boats at nabihag din silang lahat. Dinala si Monching sa prison camp sa Malolos sa Bulacan at dito muli siyang nagpamalas ng kakaibang kabayanihan. Kinaibigan niya kunwari ang mga Hapon hanggang sa makuha nito ang loob nila sa pamamagitan ng pambobola at pagbibiro sa mga ito gamit ang kanyang matinding sense of humor. Itinatanong niya palagi sa mga Hapon kung ilang digmaan na ba ang kanilang napagtagumpayan at naipanalong laban sabay papuri sa mga ito. Ang mga kalabang uto-uto naman, tuwang-tuwang sumasagot at nagkukwento kay Monching ng kanilang mga karanasan sa laban. Naging mabuti silang magkaibigan hanggang sa gawing pinuno ng mga bihag si Monching. Nagpatuloy siya sa pambobola sa mga kalaban habang pinaplano ang pagtakas. Naalagaan din niya ang mga kapwa bilanggo sa pamamagitan ng pagpupuslit ng mga gamot at pagkain mula sa barracks ng mga Hapon. At kapag may dumadating na bagong bihag, nagagawa niyang bolahin ang mga may hawak nito at napapakawalan ang mahigpit na pagkakatali sa kanilang mga kamay. Naiwasan din nila ang magtrabaho ng sobra-sobra sa matinding sikat ng araw dahil sinabihan niya ang kapwa bilanggo na magpanggap din silang nasisiyahan at humahanga sa kwento ng mga sundalong Hapon. At nakakapagpahinga sila habang nakikinig sa mga sundalong tuwang-tuwang nagkukwento. Nagawa din ni Monching na mapahaba ang buhay ng mga bihag hanggat makakaya nila. At ang pinakamaganda sa kanyang mga nagawa ay walang namatay o pinatay ni isang bihag sa buong Malolos Camp habang nandun si Monching. Na di tulad ng ibang prison camp na daan-daan ang average na namamatay sa araw-araw dahil sa sobrang pahirap at gutom na dinadanas. Kapag may mga seremonya naman sa prison camp, obligado silang humanay at sumaludo sa imperyo ng Japan sa pamamagitan ng pagsigaw ng salitang Bansai. Ito yung battle cry nila kapag umaatake o kaya naman ay kapag sumasaludo sa emperor. Pero ang itinuro ni Monching ay sumigaw ng salitang bangkay na alam naman natin ang kahulugan sa lokal na bersyon. Aprobado naman ito sa mga Hapon na lalo pang natuwa kay Captain Alcaraz dahil sa pagsunod ng mga bihag sa kanilang mga kagustuhan.
Ika-10 ng Agosto taong 1942, pagkalipas ng 4 na buwan sa prison camp at pagpapakita ng kabaitan sa loob, binigyan nila ng parol si Monching at tuluyan ng pinalaya kasama ang tagubilin na bumalik muli ito sa retraining para naman maging bahagi ng constabulary na ginanap sa Torres High School sa Gagalangin sa Tondo. Bagay na sinunod naman ni Captain Alcaraz dahil masunurin siya sa kanyang mga kaibigang Hapon. Buwan ng Setyembre, isang buwan lang pagkatapos ng training, nakagraduate na siya dito at naging police officer. Kaya lang, ang una niyang naging assignment ay sa Lanao del Norte, sa Mindanao. Napakalayo sa labanan. At hindi pa siya nakakaganti sa mga kalaban. Dahil dito, nagsakit-sakitan ng malaria si Monching at nagpanggap makonfine sa ospital sa San Lazaro hanggang sa maiwan siya ng barkong patungo sa Mindanao. Tsaka pa lang siya gumaling sa sakit. Kaya't napadestino na lang siya sa Bayombong sa Nueva Vizcaya. At sa kabundukan ng Sierra Madre, lihim siya nakikipagkita sa mga gerilya na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Manuel Enriquez at dito naman siya nagpapasa ng impormasyon para maipadala nila sa USAFFE. Samantalang binibigyan naman niya ng mga maling impormasyon ang mga Japanese officers na kanyang pinaglilingkuran. Sa ganitong paraan niya diniktahan ng laban sa buong panahong nalalabi sa digmaan hanggang sa muling pagbabalik ni General MacArthur at tuluyan ng mabawi ang Pilipinas sa kamay ng mga mananakop. Nakaligtas si Captain Alcaraz sa lupit ng digmaan. Muli siyang sumapi sa Offshore Patrol Group na kalaunan ay naging Philippine Navy na. At noong dekada 50 na maging Defense Secretary si Ramon Magsaysay, inutusan niya si Captain Alcaraz na magtungo sa Amerika para pag-aralan ang konsepto ng kanilang US Marines at kung paano ito nabuo. Sa kanyang pagbabalik dito sa bansa bilang bahagi ng Philippine Navy, binuo ni Monching o ni Captain Alcaraz ang First Maritime Company na ibinigay naman niya ang pamumuno kay Lieutenant Manuel Gomez. Malapit ito sa kanya dahil siya yung kanyang crew sa patrol boat Q112 Abra na kasama niyang nakipaglaban. Naging matagumpay ang First Maritime Company na ito at dumami ng dumami ang mga miyembro na kalaunan ay nakilala natin sa pangalang Philippine Marine Corps sa kasalukuyan. Taong 1964, itinalaga ni Pangulong Diosdado Macapagal si Captain Ramon Alcaraz upang pangunahan ang Naval Operation Force na kung saan tinarget nila ang noon ay laganap na smuggling ng ilegal na sigarilyo dito sa bansa, lalo na sa mga pantalan sa Cavite. Wala siyang sinanto dito at sinagasaan niya ang lahat ng masasagasaan at nakakakumpiska siya ng higit 750,000 piso na halaga ng ilegal na sigarilyo kada buwan at nadadali niya ang mga malalaking sindikato.
Ito na rin ang naging daan para ma-promote pa siya bilang Commodore Ramon Alcaraz, na siya naman pinakamataas na posisyong maaaring makuha ng opisyal ng Philippine Navy na mga panahong yun. Taong 1965, nang maganap ang presidential elections, nagbanata naman ang dalawang presidential balls na sina Diosdado Macapagal at Ferdinand Marcos at kapwa nila pinaratangan ang isa't isa bilang mga smuggling lord dito sa bansa kaya ito lumalaganap at naging matindi ang palitan nila ng mga issue. Pagkatapos ng eleksyon, tinanghal na panalo si Pangulong Marcos at sa pagkakataong ito, nadamay pati si Commodore Ramon Alcaraz dahil si dating Pangulong Macapagal ang naglagay sa kanya sa pwesto. Ika-11 ng Enero taong 1966, isa si Commodore Ramon Alcaraz sa mga corrupt officials na isinapubliko ni Pangulong Marcos na siya naging dahilan ng pagkaka-downgrade niya sa ranggo. Matapos siyang papiliin ni Defense Secretary Ernesto Mata na
Anong gusto mo? Magre-retiro ka na o madedemote?
sinagot naman siya ni Commodore Alcaraz ng
Kahit pa ibaba mo ako bilang alalay ng mandaragat, wala akong pakialam. Ang mga magulang ko ay magsasaka at nanaisin ko pang maging magsasaka na lang.
Sa mga salitang ito, nakakuha ng simpatya si Commodore Alcaraz at napawalang sala siya sa kaso ng korupsyon na ibinibintang sa kanya. Ngunit tuluyan na rin siyang nagretiro noong ika-22 ng Enero taong 1966, 10 araw lang pagkatapos niyang paratangan na korap. Nagtayo na lang siya ng drugstore kasama ang kanyang may bahay at tinawag nila itong Commodore Drug bilang pagkilala sa ranggong pilit inaalis sa kanya. Simula noon, naging kritiko na siya ng gobyerno at isa sa mga unang opisyal na pumalag nang itatag ang martial law. Inaresto siya ng Presidential Security Group noong ika-15 ng Nobyembre taong 1972, ngunit pinalaya rin pagkatapos ng mga katanungan. Pagkalaya niya, sa Amerika na lang nanirahan si Commodore Alcaraz kasama ang kanyang pamilya. Dito niya ipinagpatuloy ang kanyang paglilingkod sa bayan. Sinamantala niya ang pagkakataong nandoon siya sa Amerika para lakarin ang mga benepisyo ng mga naging veterano ng digmaan. At ang huling laban niya sa buhay ay naging matagumpay nang tuluyan ng maisabata sa Amerika ang kanyang ipinaglalaban na Filipino Veterans Equity Bill. Ika-17 ng Pebrero taong 2009, ito na yung naging American Recovery and Reimbursement Act of 2009, kung saan isinasaad sa batas na magbibigay ang Amerika ng one-time lump sum payment sa mga naging veterano ng digmaan sa halagang 178 milyon dolyar o mahigit 9.9 bilyong piso para sa mga natitirang survivor ng digmaan dito sa bansa.
Ika-25 ng Hunyo taong 2009, 4 na buwan lang pagkatapos maisabatas ang Filipino Veterans Equity Bill, si Ka Monching ay mapayapang pumanaw sa kanyang tahanan sa Orange County sa California. Si Commodore Ramon Abacan Alcaraz na mas nakilala sa bansag na Monching ay pumanaw sa edad na 73 taong gulang. Taong 2012, isang 46 na taong gulang na barkong pandigma naman mula sa US Coast Guard ang ipinamana sa Philippine Navy na tinawag namang Barko Republika ng Pilipinas Ramon Alcaraz o BRP Ramon Alcaraz bilang pagbibigay pugay sa kanyang kabayanihan. Hindi man bagong barko, mahina man ang mga kagamitan o tawagin mang suicide boat, hindi yan ang batayan na siyang palaging magdidikta sa laban. Hindi ba't mas nakakatuwang isipin kung gaano kalaki ang puso at tapang ng bawat miyembrong nagiging bahagi ng mga barkong pandigma ng Pilipinas? Iisa lang ang dahilan na nag-uudyok sa kanila upang patuloy na lumaban, ang masidhing pag-ibig sa bayan. Ikaw kaibigan, isa ka rin ba sa nanglalait at nagmamaliit sa ating sandatahang lakas? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!